Mayroong mga bagay-bagay na hindi pa natin alam tungkol sa ating bansa at nakakatuwa, ano? May mga funny things about sa bansa natin. Pilipinas, ang pinakamalaking supplier ng mga nurse sa buong mundo. Kasi nga naman, syempre, just to support our culture. Eka nga, ang mga Pilipino ang mga hospitable. Kaya gustong-gusto nilang maging nurse ang mga Pilipino kasi maalaga, nagtatrabaho ng may pagmamahal. Alam nyo ba na mayroon tayong one hundred seventy dialects sa buong bansa? Tsaka alam nyo ba yung awit na Bayang Magiliw, Perlas ng Silanganan? So related yung Perlas ng Silanganan na yon sa sasabihin ko sa inyo ngayon. Bakit kamo? Dahil dito sa Pilipinas, matatagpuan ang pinakamalaking perlas sa buong mundo. Ito ay tumitimbang ng seventy-five pounds or mahigit tatlumpung kilo. At alam nyo ba ang value nito ay nasa one hundred million pesos? Imagine, perlas one hundred million pesos. Oh my, who swallowed the fly? At pagdating sa kantahan, walang tatalo sa Pinas. Bakit kamo? Ang pagkanta o pag-awit sa videoke, gamit ang videoke ay naging libangan na ng ating mga kababayan, ano? Ito ay nagsisilbing paraan upang malibang sila, matanggal ang stress, o kaya i-showcase nila yung mga talents nila, especially during any celebrations, no? At dahil hindi ka nakakatulog, kaka-chat, ano? Okay lang yan kasi pinapatunayan mo lang yung binansag sa atin ng ibang bansa na text capital. Naranasan nyo ba yung mga de-keypad na cellphone? Alam nyo ba ang bansa natin ay may eighty-six percent na Roman Catholics or mga Kristiyano, ano? So napakalaking impluwensya nito sa ating bansa. At ang mga Pilipino ang may pinakamahabang Pasko sa buong mundo. Bakit kamo? Kasi nag-i-start yung Pasko natin September at nagtatapos ito sa January habang sineselebrate natin Three Kings sa January, ano? Kaya nga tayo pagpatak number eh, may mga Christmas light na, may mga Christmas tree na, maririnig mo na yung mga music, yung mga pamaskong mga awitin, ano? Nakakatuwa yan. Pagdating naman sa pagkain, Pilipino ang may pinakamadaming menu or, uh, delicacies, ano? Na kung saan ay napakasasarap. So kasama na rito yung menudo, mechado, adobo, sinigang, paksiw. Pagdating naman sa paglilibot, pamamasyal, at, uh, pagbabiyahe, tayo lang ang may kakaibang way of transportation kasi meron tayong jeepney, meron tayong tricycle, meron tayong kalesa, meron tayong kariton. Okay, yan, dyan tayo kilala. Ipagmalaki mo na kasi nasa atin ang tarsier. Siya lang naman ang pinakamaliit na primates sa buong mundo at matatagpuan lamang ito dito mismo sa ating bansang Pilipinas. Pag sinabi nating primates, ano yung pumapasok sa isip niyo pag sinabing primates? Pag sinabing primates, the most intelligent member of a group of mammals. Matatalino. Okay. So sabi nga nila, unggoy daw yon. Pinakamaliit na unggoy dito matatagpuan sa ating bansa. Ito tungkol naman sa pagkain, ano? Alam nyo ba na ang balot or, uh, yung tinatawag nating uh, hindi napisang itlog, merong kiti sa loob. Kung tawagin nga nila yan ay fertilized duck embryo, no? Kapag pumunta ka sa turo-turo, sa mga night market, hindi mawawala ang balot.
At syempre, never tayong bumagsak sa pinaka magagaling mag-selfie sa buong mundo. Kasi nag-rank lamang tayo as highest selfie takers in the whole world. Kita mo, di ba? Mahilig tayo magse-selfie-selfie. Lalo na nung wala pang touchscreen. Tungkol naman sa watawat, Pilipinas lang ang may watawat na kapag binabaligtad mo, may gera. Pag nasa taas yung asul, payapa eh. Ngunit kapag binaligtad mo yung watawat at red yung nasa taas, sigurado ang ibig sabihin niyan, may gerang nangyayari or magkakaroon ng gera. Alam nyo ba na karamihan sa mga Filipino ay naniniwala sa mga pamahiin or yung mga superstition, superstitious belief? Lahat. Dito nga lang eh, may dumaang pusang itim, hindi ka natutuloy sa lakad mo. Tungkol naman sa sports, ang boxing ay isa sa kinahihiligang sports ng mga Filipino. Katunayan nga itong ating kababayan na si dating Senator Manny Pacquiao, kapag nakikipag-boxing siya, kapag may match siya, zero crime rate. Walang krimen kapag may boxing si Pacquiao. Okay, sana lagi na lang siyang may laban. Ano? Sana everyday may laban si Pacquiao. Okay, wag lang ako yung magiging kalaban niya kasi siguradong baka umuwi lang ako ng <laughs> bugbog. Hmm, nakatikim ka naman ng buko, yung sabaw ng buko, o yung buko juice na tinitinda dyan sa kanto. Napakasarap. twenty pesos, busog ka na. May laman pa. Alam nyo ba na pangalawa tayo sa buong mundo? Pinag-uusapan natin buong mundo ah. Pangalawa tayo sa mga pinakamalaking supplier ng buko or coconut or inyog, nyog sa buong mundo. Pangalawa tayo sa buong mundo.
Palagi ka sanang maniwala, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.